nya nya a e i o u nya nye ni nya nyu eranyo e ra nyu Eranio. Espanya. Es Es-pa-nya. Ma Espanya. Manyana. Ma-nya-na. Manyana. Mga bata, kayo naman, basahin. Espanyol. Es pa nyol. Espanyol. Manyalak. Ma nya lak. Manyalak. Penya. Pe nya. Penya. Mga bata, kayo naman. Basahin. Q quoi A E I O U Kwa kwe khu kho khu Kihano ki Qui, ha no Kihano quality, kwa, li, quality. quality, quantity, kwa, ti, ti, quantity. mga bata kayo naman basahin. x, a, e, i, o, u, xa, se, xi, -si xo, -so xu, savior, SAVIOR senon, se, non, senon, sinya, si, nia, sinya. Si Mga bata, kayo naman, basahin. Alex, alex, alex. Rolex, rolex, rolex. Felix, fe-lix, felix. Mga bata, kayo naman, basahin. Z, Z. A, E, I, O, U. Z, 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 Z. Zakaryas Z, Za, K, Zacharias. Yes. Zacharias. Zamora. Za. Mo. Ra. Zamora. Zero. Z. Ro. Zero. Mga bata, kayo naman, basahin. Zoom Zoom Zip Zip Zil Zil Zeus Zeus Zink Zink Zoo Zoo Mga bata kayo naman basahin Punan ang patlang. Nya. Espanya. Kwa. Qua. Quantity. S. Xenia. Z. Zero. Rolex. <laughs> Z. Zoom. Magaling.